Nakatanggap sila ng ah, text mula sa isang bangko na nagkasabi na yung card, yung credit card nila ay mayroong ah, transaksyon na nagaganap. So, nagawa nila makapag-transact doon sa ah, bilihan ng cellphone gamit ang peking I D. Nakapagpagawa agad sila ng ah, peking I D, same lang doon sa pangalan ng, ng naka pangalan sa credit card.
Wala akong alam dyan, sir, kasi ano po, sir, yung kahit balikan pa po yung C C T V ko, saan po nangyari yung lugar na po yan, sir. Hindi, hindi nyo po kami makikita doon.
Ang modus nila ay pumupunta sila sa mga event na maraming tao, doon sila ngayon ang bibiktima, nagkasalisi. So hindi mo na lang mamamalayan na nawawalan ka na pala ng mga gamit, tangay ang iyong mga cellphone.